Mga kapuso, mga napatay sa natabo nga aksidente sa Hamtic, Antique, nadugangan pa sang isa.
nineteen na ang napatay, apat ang nagapabilin nga kritikal samtang lima ang estable na ang sitwasyon.
Samtang mga kapuso, Department of Transportation nagapanawagan nga regular dapat ang maintenance activities sang bus companies kag sang mga motorista. Nakatutok, John Sala.
Nadugangan pa sang isang mga napatay sa natabo nga pagkahulog sang bus sa Pila sa Barangay Igcabugay, Hamtic, Antique sang tinalikdan nga December five. Napatay samtang ginabulong sa ospital ang isa ka college student nga tumandok sang Lawaan, Antique.
Kahapon nag-expired mga three o'clock A M ang taga-Lawaan, taga-Antique to, sir, male at mga nineteen years old na bata.
Dugang panitrain, apat subong nagapabilin nga kritikal ang estado sa ospital samtang lima naman ang estable ng sitwasyon. Suno pa kay Train, padayon ang ilang pagpatuman sang hugot nga seguridad sa ginakabig nga killer curve. Ilabi na nga padayon pa ginagamit ang mga dalan sa mga motorista.
Of course, may mga warning sign na butang dito, especially no nga may mga communities at may mga tao man kita nga naga hatag man respeto, no, nagasindi kandila, kag may nagakandak ng uh, misa dira sa area.
Nagpanawagan naman ang Department of Transportation sa mga motorista kag sa mga bus companies nga regular nga ipaidalom ang ilang mga salakyan sa maintenance kag siguraduhon ang roadworthiness agod malikawan na ang kasubong nga insidente.
We have uh, requested uh, L T F R B to also see to it that uh, the bus companies are implementing the right uh, maintenance program for all the, their buses. No?
Samtang padayon naman ang pagduso sang Antique Provincial Government nga himuon nga diretso ang dalan, tigaylo sang alagyan subong nga nagakurbada kag yara pa sa kilid sang Pilas. Ang ginaduso nga dalan ang may kalabaon nga one hundred forty-five meters kag magatabok sa mataas nga porsyon sang barangay. Kung ining matigayon, mangin tadlong na ang alagyan sang mga motorista sa amo nga lugar. Suno sa D P W H six, bukas sila sa amo nga proposal apang kinahanglan pa sang pagtuon angot diri.
We converge with uh, our Planning and Design Division, including our Assistant Regional Director, to talk into the possibilities of having uh, the feasibility study for this tunneling. Uh, right now, we will be asking the, uh, the uh, Central Office of the Department of Public Works and Highways to provide us some funds for the feasibility study.
Ang proposal ang ginaduso pila na katuig nga nakaligad sang si Antique Governor Rhodora Cadiao pang chairperson sang Regional Development Council. Ginapahayag man nga may resolusyon na gindihon ng R D C six kaangot sini, apang wala gid ini maaksyonan tubtob subong. Nahibaluan nga personal nga nagpadulong si Cadiao kay D P W H Secretary Manuel Bonoan agod iduso ang plano nga pagtadlong sang dalan agod malikawan na ang ginakabig killer curve. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, Buenas, Western Visayas.